Mga ka-wonder, good afternoon. Ito tanghalian natin. Ay, shout out kay ka-wonder. Bo, ba't ang daming ulam, bi? Sino nagluto nito?
Dami niluto ni Ka-Wonder.
Si Ka-Wonder?
Oo.
Aba, Ka-Wonder, marunong ka na pala magluto eh.
Kaya na siya na yung gagawin nating chef, 10,000 sahod.
O Ka-Wonder, ano, Dale?
Ayoko na.
Ha, bakit? Aba, marunong. Be, may gulay.
Gusto niya lang ba ano daw?
O, paksiw. O may, marunong siya mag-adobo manok.
Be, kasi natakot siya kasi hindi niya alam lutuin yung favorite ko na dinengdeng.
Ah, yung dinengdeng. Eh, di ba nilagyan mo lang naman yun ng bagoong?
Kaya nga eh, bakit kaya hindi nila masundan-sundan, no? Simple-simple lang.
Oh, simple lang yun.
Si Wonder Ate lang nakakagawa nun.
Oh. Oo, Christian, wag ka nang silip-silip yan. Kakain ka na dito.
Ah.
Eh, silip-silip ka pa dyan eh. Yung Wonder, kain na. Ayan mga ka-Wonder. Ano na, kumusta ang luto ni tita mo?
Okay lang.
Kayo, Janelle. Ikaw, Bunso.
Abot mo nga.
Ah, wala pa kay Bunso.
Abot mo nga, be. Bunso, yung cellphone sabi ko ayaw mo makita yan pag ano.
Cellphone, cellphone! Ay mga ka-Wonder, kakain tayo, oh. Ito pala mga ka-Wonder, ito yung luto ko kanina. Ano lang to, nilagyan ko siya ng malunggay. Tapos, dahon ng ampalaya, tsaka dahon ng malunggay. Tapos dahon ng gabi. O sabi ni Wonder Mommy, mapait. Hindi naman siya mapait. Ano naman, hindi siya mapait.
Makati. Hindi mapait yan.
Ay, makati ba? Hindi naman siya makati. Tikman ko nga ulit kung makati pa ba. Wait lang. Ba't ganito yung kutsara ko? Ano pa ako na ibang kutsara?
Walang kutsara.
Ayan. Ngayon mga ka-Wonder, tikman natin siya.
Ganun. Kuha ka ng kutsara mag ano ka na, hugas ka ng kamay.
Mga
Sige na, bunso.
hindi siya mapait, hindi siya makati be.
Sige na.
O, Wonder, kain na tayo. Ano sa Christian? Christian, halika na. Wala silip-silip dyan. Ayan. Daming ulam ni Ka-Wonder na sinandok ah. May bangus. May adobo. So may hapon, ano natin ulam?
Bilan na.
Ay mga ka-Wonder, medyo boss tayo sa kanin. Boss na yan.
Ang dami pa nga yan eh.
Madami na to? Hindi, nag-boss na ako niyan. Nag-boss ako niyan. Yan mga ka-Wonder oh. Ayun oh. Oh, pagsamahin ko. Parang isang ano lang to. Isang 1 cup.
1 cup.
1 cup ba? Oo, oh, 1 cup lang yan.
Mahigit.
Tapos siyempre, paborito kasi itong paksiw ni Ka-Wonder na bangus. Ang dami nag-comment dun sa ano ko ah, yung nag-ulam ako kahapon ng bagoong. <laughs> Kasi mga ka-Wonder, wala talaga kaming ulam nun. Yung nilinisan ni Ka-Wonder, kakalinis lang eh.
Itlog, mayroon.
Ha?
Itlog.
Ay, itlog pala, itlog. Oh, itlog pala, sorry.
Kaso nagawa ko ng bagoong kasi masarap.
Oo, oh, nagawa ko ng bagoong. Pero ulam, mga ka-Wonder, masarap talaga ang bagoong, promise. Ay mga ka-Wonder, bye for now. See you po sa ating next vlog.